Ako po, isang buwan na. Isang buwan. Ako pabalik-balik sa bahay na to. Kaya gagawin ko, ah. Walang hulog.
Game.
One, two, three. Ano ba yan? Masakit ng ulo ko kasisingil sa bahay na to. Isang buwan na akong pabalik-balik. Tao po.
Ano ba yan? Palagi na lang katok ng katok. Pag ako nagsasayaw, katok ng katok, nakakainis na.
Tao po.
Sino yan?
Mr. C ito.
Ano na naman po ba yon?
Isang buwan nang hindi nakakahulog ang nanay mo. Kailangan ko na ang hulog. Kung ayaw niyong maghulog, akin na yung makina na kinuha ng nanay mo. Ibalik niyo na lang.
Sandali lang po. Paano ba to? Ano bang gagawin ko? O ayan, sa iyo na yan. Hindi na namin kailangan yan.
Ay, salamat! Napagod ako ng isang buwan kabalik-balik. Okay na to. Okay na. Okay, quits na tayo. Okay.
Sige, sasabihin ko na lang po sa nanay ko.
Okay, thank you.
Kakainis talaga yung Bombay na yan. Kaya kayo mangungutang ha kung di nyo kayang bayaran. Kasi naman ang mahal-mahal, araw-araw 200, 200. Grabe talaga yung mga Bombay na yan.